Ayan, magandang magandang hapon po mga kamading. Tayo po ay magluluto ng pang-ulam. Magluluto po tayo ng kaunting isda. Ayan. May isda po, nakadala galing sa Dinahican. Ating pong lulutuin. Shout out po sa lahat ng mga followers, viewers ni Kamading. Magluluto po tayo ng pang-ulam na panghapunan. Ayan. Habang nag-iikot uh, po ang washing at may tinatapos pa si Kamading, tayo po ay magluluto naman ng ulam. Para mamaya, pagkatapos ng paglalaba, kakain na lamang po. Ayan. Magluluto po tayo ng isda na adobo sa toyo. Mahina yata ang ating apoy. Siguro po hindi pa kayo nakakatikim ng ginis ng uh, adobong isda sa toyo na may, ang pang-asim ko po nito ay hindi vinegar, hindi po suka. Ang pang-asim po natin ay native katmon. Katmon po. Inuna po natin ang bawang. Susunod po natin ang sibuyas. Alalay lamang po ang apoy nang medyo hindi po siya sunog. Adobong isda sa, ang pang-asim po ay katmon. Ayan. Ilalagay po natin ang luya.
Atin po, hmm, bango. Sarap na naman ng luto ni Kamading. Ayan. Talaga, talaga pong ganito ang buhay. Ang buhay ng mamag-asawa. Kaalis po ng aking anak, kapira kahapon. Ha? Oo nga. Martes ngayon, Lunes, kahapon po pala umalis yung aking anak puntang Laguna. Naghawak po lamang siya sa binyag kay Sofia Valencia. Birthday po ni Sofia noong seventeen. Ayan, mapula na po ang ating rikado. Ilalagay po natin ang katmon. Yan po ay ating hinugasan. Hindi na po hinilis-hilis ng maliit. Sarap ng amoy. Ayan, ilalagay na po natin ang isda. Salamat, Tess, sa pahingi ng isda. Salamat, salamat sa inyong pag-alala sa amin ng pang-ulam. May sinaing pa naman akong isda. Sarap ng amoy. Ilalagay po natin ang laurel. At saka po natin lalagyan ng paminta. Hindi ko na po lalagyan ng asin sapagkat siya po ay toyo ang pang-alat. Ayan. Hindi po niya kabagay ang oyster. Ilalagay na po natin ang toyo. Yung po'y toyo na may isang kalamansi, katas ng kalamansi. Atin pong lalakasan ng apoy. Bango talaga. Mabango po ang, ang uh, luto kapag ka may laurel sa adobo.
Hayaan po muna natin kumulo. Alalay lamang ang apoy. Hindi na po natin lalagyan ng bitsin. At yan po ay ang pinakang bitsin ko po ay kaunting asukar. Yan, try po ninyo magluto kahit po uh, yellow pen, kahit po tulingan. Pwede rin po ninyo lagyan ng katmon pag mag-adobo kayo sa toyo. Try niyo po at uh, kulang pa nga po itong aking ingredients. Wala po tayong siling lara at wala daw po doon sa tindahan dahil mahal daw po ngayon ang siling lara. Yan. Ang siling lara ang hindi nakakapag-tanim. Ay, ay, sorry. Lagay ko nga sa dito. Maaga pong nagluto si Kamading at ako po ay mayroon pang tinatapos na labahin. At uh, para mamaya magsasaing na lang. Galing pong Dinahican yung aking erog. Sila po ay magsama-samang mga bantay dagat at uh, sila po ay naglagay ng palatandaan doon sa kanilang sakop ng sanctuary. Uh, pangitlugan ng isda sa munting sabangan.
Yan. Medyo pinapaiga-iga ko po lang ng kaunti at uh, atin pong papatyan na ng apoy. Masarap na po ang amoy. Ayan. Shout out po sa mga taga-barangay Dinahican. Shout out din po sa Panukulan. Ayan. Kay Josephine Panuelos, Panuelos. Ah, nagiba ang kanilang bahay kubo ng Bagyong Uwan dyan po sa Bongliw. Ayan, luto na po. Sarap ng amoy, gawa po ng laurel. Ayan. Madali po siyang maluto dahil siya po ay pinutol-putol na. Papatyan na po natin ang apoy. Ayan. Para din pong adobong karneng baboy ang kanyang amoy. Dahil sa rekado. Ayan. Luto na po ang ating ulam. Tayo po ay mamaya ay may hapunan na. Hanggang dito na lamang po ang aking pag-record. At mabuhay po ang Reyna Pogi Vlogger Club. Ayan. Shout out po sa lahat ng masisipag na team ng Reyna Pogi. Ayan, tinakpan po ni Kamading. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all.